Last Wednesday po, uh, kinausap niya ako sa telepono. Uh, may isa akong kasamahan na nag-abot sa akin ng telepono at uh, sinabi niya sa akin na mag-usap tayo kasama ni Speaker. At uh, hindi po siyempre uh, nangyari ang uh, proposed meeting niya dahil hindi naman po ako naniniwala na proproteksyonan ng Kongreso ang uh, pinakamalaking contractor ng D P W H sa Kongreso na si Congressman Edwin Gardiola. Naniniwala po ako na seryoso tayo sa ating anti-corruption drive uh, in the case of Congressman Gardiola.
Um, so last Wednesday, ang pinakahuli po na pakikipag-ugnayan niya sa inyo pero hindi natuloy yung meeting. Ginamit po niya yung pangalan ng bagong speaker, Bojie Dy?
Basta ang sinabi niya, mag-usap tayo kasama ni Speaker. At hindi ko na po uh, clarify sino ang ibig niyang sabihin.
Oo. At did you confirm? Mhm. Kung sinong speaker, oo.
Pero ako, ako, ako po ay uh, nagpaalam sa uh, mga kasamahan ko sa Kongreso kung pwede kong ilabas ang aking alam tungkol sa isa nating uh, kasamahan. At ang sinabi po sa akin ay anuman ang sasabihin ko tungkol kay Congressman Gardiola ay fair game. At mukhang marami pong ibang mga miyembro ng Kongreso ay sang-ayon naman sa mga sinasabi ko na dapat matigil na ang mga kumukonsolidate ng pondo ng D P W H at nagbebenta ng mga pondong ito sa mga kontraktor.
Mhm.
At maraming mga miyembro ng Kongreso ay may first-hand na karanasan din sa pag-alok ni Congressman Gardiola ng pondo para sa kanilang mga distrito on the condition na siya ang pupili ng kontraktor.
Mm.
Kaya uh, I am thankful na ang uh, Kongreso ay may political will para uh, i-reforma ang alokasyon ng budget ng D P W H.
Mm. Mm. Dalawang bagay po, kasi nga nabanggit nitong si Gardiola last Wednesday na mag-usap kayo kasama yung speaker. Did you confirm with the speaker? Kasi baka nagamit lang po yung pangalan niya. At pangalawa, sabi, sabi niyo po, oo, bakit?
Hindi, mag-uusap bakit muna? Bakit mag-uusap? Ano, ano agenda?
Tsaka po,
Ah, kasi yung phone call namin ay nakikiusap siya na huwag ko siyang targetan kasi wala naman siya daw alam tungkol sa korupsyon.
mm, yun na.